Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Mario Francisco, shout out kay User D M, shout out kay Ronald Gutierrez, shout out kay Rupino J R.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata, sa loob ng trono ni Ambrose. Si Ambrose ay sobrang saya ang nararamdaman, nais din itong sumama sa Westrington upang makita si Darryl. At maya-maya si Ambrose ay nagsalita. Auntie Yvette at ikaw prinsesa na nagmula sa lahi ng mga elf. Nauunawaan ko na nais nyo makita ang aking ama. Ngunit kung kayo ay magtutungo sa Westrington baka makabigay pa ito ng ibang dahilan sa aking ama at lalo na sa Emperor ng Westrington na si Emperor Dwayne. Kung maaari lang, si ama ay antayin na lang natin na dumating siya dito upang tayo ay makita niya. Sabi ni Ambrose sa seryosong tono. Nang marinig nila Lynn at Yvette ang sinabi ng bawat isa lalo na si Lynn. Siya ay nagsalita, kung hindi ako nagkakamali, ang tinutukoy mo na asawa ay si Sect Master Darryl. At sa inyong pagkakasabi kanina Miss Eunice at General Loy ang aking nobyo na tinutukoy ay si Sect Master Darryl. Hindi pwedeng dalawa tayo ang kanyang mamahalin, sabi ni Lynn sa seryosong tono. At hindi ako pwedeng mag-antay sa lugar na ito. Nais ko makita ang aking nobyo na si Vin at kami ay babalik na agad sa aming lugar. Sa lahi ng mga elf. Nang marinig ito ng lahat si Ambrose ay nagsalita. Prinsesa ng mga elf, patawad sa aking nagawa sa iyo. Sana maunawaan mo kung bakit ganon na lang ang naging reaksyon ko nang nalaman ko na nagdala si General Loy ng ibang nilalang sa aming imperyo lalo na ito ay kanyang pinapasok pa sa aking kaharian. Sa dami ng nangyayari sa aming mundo, halos araw-araw ay may nagaganap na labanan sa bawat iba't ibang sekta. Ang Westrington at North Mona ay pinagsimulan ng lahat ng gulo na nangyayari sa aming mundo. Kaya, mas lalo ako naghigpit sa pagbabantay sa amin imperyo lalo na sa aking mga nasasakupan. Dahil kung hindi ko ito gagawin baka pagsisihan ko ang lahat sa huli. At tama ba ako? Kaya nais mo nang makabalik sa inyong lugar kasama ang aking ama dahil sa aking ginawa.
Humihingi ako ng paumanhin at patawad prinsesa mula sa lahi ng mga elf. Sabi ni Ambrose. Oo, naisip ni Ambrose na baka nais nang bumalik ni Lin sa kanilang lugar dahil sa ginawa sa kanya sa loob ng Imperyo at kaharian ng Elysium Gate. Ang hindi alam ni Ambrose na si Lin at Darryl ay may usapan na. Na sila ay magpapahinga muna ng isang gabi sa mansyon ni Eunice, at sa pagbukang liwayway sila ay aalis na at tutungo na sa lugar ng mga elf. Ngunit nangyari nga ang kaguluhan sa mansyon ni Eunice. At nang marinig ito ni Lin siya ay nagsalita. Nauunawaan ko ang iyong paghihigpit sa pagbabantay sa iyong nasasakupan lalo na sa iyong imperyo. Ngunit kalapastanganan ang ginawa mo sa akin. Hindi ko matatanggap na ang isang katulad mo ang gagawa sa akin ng ganon. Dahil inaasahan ko ang Elysium Gate at ang kanilang pinuno ay may respeto sa kababaihan at ito ay hindi isang hangal. Malaki na ang pinagbago ng Elysium Gate Sect dahil sa iyong pamumuno. Malayong malayo sa pamumuno ni Sect Master Darryl. Sabi ni Lin. Kaya hindi ko kayang magstay sa loob ng iyong kaharian. Paumanhin kung sinasabi ko ito. Sobra talaga ako nadismaya. Akala ko iba ang Elysium Gate. Tulad lang din pala ito ng pamumuno sa Westrington. Nang marinig ito ni Eunice, General Roy, Ambrose at Yvette. Sila ay lubos na nagulat. At sila Eunice at Ambrose ay nagkatinginan. At si General Roy ay nagsalita. Mahal na prinsesa, masyado mapanganib kung ikaw ay pupunta mismo sa Westrington. At sa iniisip mo ngayon, hindi ganon si Sect Master Ambrose. Sadyang naging mahigpit lang siya dahil sa mga nangyayari ngayon sa aming mundo. Sabi ni General Roy. At si Ambrose ay napakamot ng ulo. At ito ay nagsalita. Nauunawaan ko ang iyong galit sa akin. Dahil sa aking nagawa kanina na isang hakbang laban sa iyo. Ngunit wala kang karapatan para ikumpara mo ang aking pamamalakad sa Elysium Gate sa pamamalakad ng aking ama. Hindi mo alam kung ano ang mga pinagdaanan namin sa mga taon na nagdaan. Wala kang alam sa lahat ng paghihirap ko para maging ligtas lang ang lahat ng aking nasasakupan at aming mga kapanalig. Kung ikaw ay magiging isang pinuno din balang araw, gagawin mo din ang lahat ng paghihigpit upang maprotektahan mo lang ang iyong mga mahal sa buhay at mga nasasakupan mo. Sabi ni Ambrose sa seryosong tono. At si Lin ay nagsalita. Tama ka nga, wala akong alam sa lahat ng nangyari sa inyo. Ngunit hindi sa lahat ng oras ay bagsik ang iyong papairalin. Paumanhin sa aking mga nasabi. Masyado lang ako nadismaya sa iyong pag-uugali kanina na pinakita sa akin. Ako ay aalis na, at baka hindi na kami bumalik ng aking nobyo sa lugar na ito.
Sabi ni Lin. Nang marinig ni Yvette ang mga salita ni Lin, siya ay nagsalita. Kung aalis ka sa aming mundo, tama, wag ka na bumalik, dahil, hindi ka naman namin pinapunta dito sa Imperyo ng Elysium Gate. Ikaw ang sadyang nagtungo rito. Ngunit kung isasama mo ang aking asawa, hindi ko ito hahayaan. Ilang taon nawalay sa amin si Darryl at ngayon ay nakabalik na siya. Hindi ko hahayaan na mawalay pa ulit ito sa aming lahat ng dahil sa tulad mo lang. Kung dapat kong gawin na patayin ka sa mga oras na ito, ito ay aking gagawin, sabi ni Yvette. Maya-maya, lumabas ang spiritual na lakas ni Yvette. Ang spiritual nito na tinataglay ay hindi rin basta-basta. Na kaya nitong pantayan ang tinataglay ni Lin na lakas. Sa mga nagdaan na taon, si Yvette ay naglinang din ng kanyang spiritual para mas lalo pa itong lumakas. At bago siyang naging empress ng New World, ito ay nagsikap upang palakasin ang kanyang tinataglay na spiritual. Nang maramdaman ng lahat ang lakas ni Yvette na biglang tumataas, ang lahat ay natakot. Si General Loy at Eunice ay sobrang ang kaba ang nararamdaman nito. Ayaw nila Eunice at General Loy na magkasakitan sila Lin at Yvette. At si Lin nang maramdaman niya ang lakas ni Yvette, hindi man lang ito nangamba. Sa pag-uugali ni Lin, ito ay may matigas din na pag-uugali, na ang gusto niya ay dapat mangyari. Kaya si Lin ay handa sa pwedeng mangyari ngayon sa loob ng kaharian ni Ambrose. At si Lin ay handa din siya ay makipaglaban kay Yvette sa anumang oras. At nang maramdaman ni Ambrose ang masamang hangin na umiihip sa loob ng kanyang kaharian. Maya-maya, si Ambrose ay agad na nagsalita. Auntie Yvette, uminahon ka. Hindi natin kailangan mag-away-away. Kailangan natin pag-usapan ang lahat ng gusto natin mangyari sa mahinahon na sitwasyon. Auntie Yvette, at prinsesa ng mga elf, huwag kayo magpadala sa inyong damdamin. Ang aking ama ay may sariling desisyon. At kung ano ang maging desisyon niya, siya ang masusunod. Mag-antay na lang tayo ditong lahat sa pagbabalik niya, upang malaman natin kung ano na ang susunod niyang magiging hakbang. At Auntie Yvette, alam mo naman si ama. Hindi niya basta-basta papabayaan sila Uncle Dax at Uncle Chester. Kung babalik ito sa mundo ng ibang nilalang, nakakatiyak ako ito ay may mabigat na dahilan. Kaya magsihinahon kayo. Walang mangyayari kung tayo ay mag-aaway-away. At kapag nalaman ito ng aking ama, baka mas lalong hindi siya magpakita sa atin. Sabi ni Ambrose. Nang marinig ni Yvette ang mga salita ni Ambrose, ito ay dahan-dahan kumalma. At sinabi, paumanhin, tama ka nga, si Darryl ay may sariling desisyon at ito ay hindi natin mapipigilan. Kung ano man ang maging desisyon niya ay aking susuportahan na lang. Pagpasensyahan mo na ako, Ambrose. Hindi ko nais makadagdag pa sa iniisip mo. At ikaw, prinsesa ng mga elf. Sana ay pakinggan mo din ang nais ng sect master ng Elysium Gate.
Kailangan mo makibagay sa amin. Lalo na nasa mundo ka naming mga tao, sabi ni Yvette. Nang marinig ito ni Lynn siya ay hindi umimik. Nang mapansin ni Eunice ang hindi pag-imik ni Lynn, si Eunice ay nagmamadali hinawakan ang kamay ni Lynn at sinabi, Miss Lynn, antayin na lang natin dito si Kuya Darryl. Kapag bumalik na siya dito, masasagot lahat ng katanungan mo at namin lahat. Lalo ka na Miss Yvette, sa kanyang pagbalik, malalaman natin lahat kung ano ang sunod niyang hakbang. Sa ngayon, kailangan muna natin siya antayin ng mahinahon. At si Eunice ay nagsabi, babalik ako. Ako ay magpapadala ng inumin na tsaa habang tayo ay nag-aantay sa pagbabalik ni Kuya Darryl. Ambrose, halika samahan mo ako saglit. May nais din ako sabihin sa iyo. Sabi ni Eunice. Nang marinig ito ni Ambrose siya ay sumagot. Sige Auntie Eunice, nandyan na ako. At sila Lynn, Yvette at General Roy ay tahimik na nakaupo. Wala nang nagawa sa mga oras na ito sila Lynn at Yvette. Lalo na si Lynn, kahit nais niya nang makabalik sa kanilang lugar sa mga oras na ito. Ngunit si Darryl ay hindi pa nakakabalik sa Elysium Gate. At ito ay patungo sa Westrington. At maya-maya si General Roy ay nagsalita. Mahal na Empress Yvette at mahal na Prinsesa Lynn. Ako ay lalabas muna upang magbantay sa labas. Magiging maayos din ang lahat, sabi ni General Roy. At ito ay dahan-dahan tumayo at naglakad palabas ng trono ni Ambrose. At sila Lynn at Yvette ay naiwan sa loob. Maya-maya si Yvette ay nagsalita. Humihingi ako ng paumanhin. Hindi ko nais sabihin lahat ng aking nasabi sa iyo. Kung ikaw ang nasa aking kalagayan, nauunawaan mo din ako. At madami ka pang hindi alam kay Darryl. Sa totoo lang, sa buhay ni Darryl ay madami kaming mga kababaihan niya. Hindi lang ako ang kanyang asawa. Isa lang ako sa mga babae na nagmamahal sa kanya, kaya kung mahal mo talaga siya, dapat ito ay iyong unawain. Tulad ng pag-uunawa at suporta na binibigay namin lagi sa kanya. Sabi ni Yvette sa seryosong tono. Nang marinig ito ni Lynn siya ay lubos na nagulat at ito ay nagsalita. Ano, totoo ba ang iyong sinasabi? Hindi lang ikaw ang babae na nasa buhay ni Darryl sa mundong ito. At kung ganun, paano mo ito nakakaya? At nasaan ang ibang babae sa buhay niya? Sabi ni Lynn sa pagkagulat. Nang marinig ito ni Yvette siya ay ngumiti at sinabi sa mahinahon salita. Kung iyong iisipin ito ay nakakahiyaman. Ngunit dahil sa aking pagmamahal sa kanya, natanggap ko na lang din ang naging sitwasyon namin. At ganun din ang iba. At kung tinatanong mo kung nasaan ang iba, sila ay may kanya-kanya din imperyo. Ang reyna ngayon ng mga fairy na si Irene. Si Yvonne naman ay may sariling fashion business, siya ang namamahala dito. At madami pang iba. Ang mga katayuan din nito ay mga kilala bilang mga empress. At si Darryl ay may dalawang anak na babae pa. Ito si Era ang anak ni Darryl kay Aurora at si Adeline ang anak niya kay Laura.
Kaya kung mahal mo talaga si Darryl ito ay iyong matatanggap lahat. Sabi ni Yvette, nang marinig ito ni Lynn. Siya ay medyo nagulat, at ito ay nagsalita. Mukhang tama ka, kung mahal ko talaga siya kailangan ko tanggapin ang mga mahal niya sa buhay. Sana ay maging katulad mo din ako na malakas ang loob at maunawain, wala kasi sa aking pag-uugali ang ganon katangian. Sabi ni Lynn.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!